Good day at day good mga ka-JT sa Kalam. At ito po pala, pagkatapos po namin mag-bike at ayun, umalis po kami ng aking friend na Phil Canadian. At ayan po, siya po nag-drive muna kasi medyo pagod ang mga kabintian ko. At si Benedicto Regalado alias Pompey. Shoutout nga pala kay Imelda, kay Ira, kay Leon at kay Gab, kay paring Pedong at kay Carol, sa asawa ni Mauricio, magkakasama ko kami dyan. Ayun. At ang kasama ko po dyan, si Ate Maye, ako, si Kulo kay Eric, si aking kaibigan si Elvis, si Ate Benilda, Ate May, Manang Mile, at sina Kulo kay Michael at si Chiki, family niya, si Nadine at si paring Miguel at si Boss Mikey. At ayun, si Ate Kleng Kleng, kasama ko po dyan. Ayun. Dito po kami dumaan sa Los Baños at umikot ko kami, may papuntang Laiya. Ang pupuntahan po namin ay Lobo, Batangas at hindi ko akalain na may daan pala papuntang Laiya. Naiikot ka na mayroong rough roadan. At ayun po, hapon na po kami umalis dyan kaya hindi ko na po nakuna ng video yung ano namin at madilim na. At ayun, madami kami dinaanan dyan pa Quezon mga ka-JT. At ito po, kinaumagahan, no, paggising ko, nag-toothbrush lang po ako dyan. At ayan, nakita nyo na po si paring Miguel yan. At ayan, dumiretso po ako kay Ate Benilda at nagluluto po yan ng cake. Ayan po. At tapos, niyaag na po ako ni Mauricio dyan. Ayun nga po, nag-swimming dyan mga ka-JT. Ang JT sa kaalam nyo ay medyo napapaganda ang bakasyon. At mga friend ko na mga tatagal ko na akong kaibigan, mga bata pa kami, magkakasama kami. Kaya kada uwi nyo niyan ay isa ako sa pinupuntahan niyan at ginigising ngayon si paring Empoy. At ayun, niyaag na po ako ni Morris Parabak dyan. At ayun, habang nagbibiso si paring Empoy, niyaag ko na po dyan. Tapos kumain po muna ako. At yung isa kong kasama at kaibigan, ayan po, Borlog. Panalo po sa ano yan, sa sugal, sa poker. Tapos ayan, si Senang Pangtima. Lasing na lasing yan. Ayan, nakita nyo, oh, lasing na lasing po yan. Oh. Ayan, oh, kahit oh, nililigalig ko, hindi ho na ano. At dyan, no, hindi ko nakita po dyan si Ate Maye at saka si Noah at si Mira at si Nadine na natutulog pa at si Bebang at ayan po, si Benedicto Regalado at si Ate May. Naghahanda ho sila ng pagkain dyan at may chef po kami dyan, si Conchita Di Maguila Parabak. At yun, si paring Mikey, naligo na po at pagkatapos kong kumain at mag-toothbrush dyan, humingi ako ng toothpaste kay Ate May. Ayan po si Pompey. Hi daw, Imelda. At ayun po. Diyan po kami sa May Lobo at isang rent po yan na parang may swimming pool. At ayan po, nagmamay day. At ayun, bababa na po ako dahil inaantay na po ako ni Mauricio. At nakita ko po doon si Kuloki Michael at si Ano, may kasama po. At yan dyan po, syempre hindi niyo po makakilala yan, mga friend ko yan, close family rin po naman. Taga dito ho sa amin yan, mga ka-JT, sa mga nakakaalam po. At ayun, tulog po dyan sila at napuyat po kagabi. Ako ho, pagkarating na pagkarating ko po dyan, natulog po ako, hindi na po ako nagpaabala. Wala akong nagawa si Bebang sa akin. At ayan, si Boss Mikey. Ayos naman po yung alat, kaya lang po hindi ganun po ka ano yung pinaka ano niya, pero medyo bato-bato. Pero pagbaba nyo naman po dyan, medyo masarap pong tuntungan at medyo buhangin-buhangin na po. At ayan si Kulo kay Mauricio, bumaba na rin po ako dyan, tapos nag-video-video ako kay paring Empoy. At ayun po, tinawag po namin yung mangingisda. At yung mangingisda ay wala pa pong huli, iisa pa lang. Kaya po medyo hindi umorder ho kami na hindi naman bumalik na siya, wala daw mahuli, mga nangingitang po, mga kasakalam JT. Ayan po si Kuya, yung nakabangka na, lalapit po sa amin yan. At ayan na, lumusong na po ako dyan. At syempre, mga ka-JT Sakalam, hindi maaaring hindi magpapakit dyan ng JT Sakalam na yan. Habang nagbababad po kami dyan, syempre nagpainit po kami mga ka-JT. At shoutout nga pala po kay Edwin Ilolba, Soyti, Manalo. At kay Pisan Bugi, Efren Tabales, shoutout sa inyo. At sa lahat nagpapa-shoutout, shoutout po. At sa iba po, si Pisang Kain ko po at si Yokay at ang asawa niya si Nenet, shoutout sa inyo, sa family mo. At kay Kuya Andak, shoutout din kina Kuya Ingo, Ate Cecil at kay Jacqueline at sa asawa niya si ano, shoutout sa inyo. Tapos ayan, nagbabad na po ako diyan, mga ka-JT. At ayun po, birthday po ni Mauricio dyan, kaya napapunta ko kami dyan na 51 birthday ng aking friend na si Mauricio Parabuak. Tayo na, nagpakit na po ako dyan. Ayan, nakita niyo naman po ako. Nanaba po ako dyan. Puro po kain ang ginawa namin dyan. Nakadagdag po ako ng mga 1 kilo. Pero syempre, pag uwi po sa Pansol, ayan po, magda-diet po tayo. At ayan, pinalapit po namin yung magbabangka at isa lang po huli mga ka-JT. At ayun po, si Mauricio, unang nagbabad dyan, paring Empoy. At lahat po yan, mga kababaryo ko yan. Tapos, siyempre, mga kinalakihan mo namin, isang street po, mga ka-JT. Pero po yung dalawang, isa may birthday at saka si Manang, 88th birthday, ay yung dalawa niya pong anak ay nasa ibang bansa, kauwi lang po, nagsabay. At ayan, nagse-celebrate po ngayon dyan yan si Mauricio ng 51 birthday niya. Shoutout po ulit kay Imelda, kay Dang. Shoutout sa'yo. Wala ka, walang lasinggera dito, mga ka JT Natics. At ayun po, pagkatapos po niyan, dumiretso po ako dun sa kabila at naghahanap po ako ng isda at yun yung ulam po sana namin. Pero sa kasamaang palad po, wala pong ako naabutan na magbabangka at tanghali na raw, sa umaga raw po yung mga nagbebenta ng isda. At ayun po, may nakita po akong mga bangka dyan, wala daw naman pong mga huli sila. At inantay namin yung kinausap namin hanggang hindi na siya bumalik kasi wala raw siyang mahuli. Dadalawa lang yung huli niya pero sariwang-sariwa po yung isda. Kaya yun, nagtiis na lang po kami sa hotdog at ano, kasi balak sana namin isda yung aming uulamin ng pananghalian mga ka-JT. Habang naglalakad po ako dyan, medyo kainitan na yan, masakit sa braso, nagpainit lang po ako ng likod. Pero syempre, para sa rin sa ubo, sa sipon mga ka-JT. At ayun, pagbalik ko po dyan, naligo lang po ulit tayo, tapos nagbabad po sa may swimming pool. Ayan lang po yung kasarapan niya. Lobo po yan, Lobo. Lobo, Batangas. Dito lang po kami dumaan sa may Laiya. May daan naman po doon, paikot papuntang Lobo, Batangas. At inikot po namin yan para kinabukasan po, pagtapos po namin dyan, ay dumiretso kami ng Monte Maria mga ka-JT. At dyan po, siyempre napakasaya naman po dyan, na family Parabuac po yan mga ka-JT. Kaya siya yan na hindi ko na po inabot yung dulo na yan kasi doon pa lang po sa pinagtanungan ko, wala na raw pong lumabas na bangkero at wala daw naman po mahuli. Hindi po namin alam kung anong dahilan. At ayun, bumalik na po ako. At nakita niyo po yung bulubundukin ng Lobo mga ka-JT. Parte po yan ng Lobo, hindi ko alam kung anong baryo. Basta dyan, pagbalik ko po, ayan mga ka-JT, ayan po yung resort na nirenta ng mga pamiling sinamahan namin mga ka-JT. At ayun po, syempre, close family po, kaya nakikisama kami, nakikijoin. Ayun po naman, napakasaya naman po dyan, puro tawanan lang. Tapos, nag-celebrate nga po ng birthday ng aking friend na si close friend, close family na si Mauricio Parabuac. At ayun po, lagi ko po hinahanap kay Pompey, ang Imelda, siyempre, Imelda Parabuac. Nakakamiss ka, yung kakulitan mo, lalo pagka hindi ka lasing. <laughs> Ha, joke lang. Yun po, pinakamakulit pong ano ni Pom yun, na Mrs. Ito yung nakausap namin dyan si Pedong. At ayan po, ayan, binati ka pa dyan, Imelda. Ayan, mga sinabi ni Pom dyan. Ayan, shoutout daw sa'yo, Imelda. <laughs> Dang, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. <laughs> Kausap ka niyan, ayan, ayan, oh. Sinasabi ni Pom, oh, ikaw yung pangalan mo yan. Ayun. Pagkatapos ko po dyan, umikot lang po ako. At syempre, masaya po kami dyan. Medyo tanghali lang po kami dyan. At kami ngayon may pupuntahan ng ibang ano pa at sa haba po ng biyahe at lubak-lubak, rough road. At ayan po si Kulokoy Eric. Ayan, wala po si Ate Mayi dyan. Ayan, mga tulog po, mga kasakalam JT. Ayan, si parang Miguel yan. At si Nadine. At ayan, si Noah. Nakatulog pa. Tapos nag-ikot-ikot lang po ako dyan. Nagkakainan na po. At ayan, si Kumain lang po kami dyan. Tapos, nagluluto na po dyan yung aming chef, si Conchita Di Maguila. At binalikan ko po yung aking isang friend na si Elvis, ayan, tulog pa rin. Pinalipat ko po siya doon sa hinigaan ko. Sabi ko mainit, lumipat doon. Tapos si Fatima nando pa rin. At binalikan ko si Ate May at Ate Betty at Ate Dadang, si Manang Mele. At ayan, nagluluto na sila. Ayan, si Nadine. Nadine si Dayan. At ang palaki ni Manang Mele. At ayan, ang aming chef, si Conchita Di Maguila. At ayan naman, sexy sexy. At ayan, nilabas. Ayan yung paring lolong ko. Tapos ayan, kumain na po dyan. Siyempre, after po niyan, kinuha ko lang po yung stick ko para magbabad po kami sa swimming pool ni Mauricio at ni Pompey. Tumambay lang po kami, muni-muni, nagkwentuhan. At ayan, yung mga bagay-bagay ng kabataan namin, yung sakristan pa kami, nangungupit kami ni Pompey noon, nung nagsasakristan kami, hinihingi naman po namin ng tawad yung kay Father. Si Father Di Makulangan pa po yun. Tapos ayan po, old na simbahan po yun. Doon ko po nakasama si Pompey na matagal. At ayun, shoutout nga pala kay Jerome Mendoza. Ayan, mga nasa ibang bansa, ingat kayo. Kay Boy, kay Cholo, shoutout sa inyo, ingat kayo. Yung mga nasa ibang bansa. At ayan, pagkatapos po niya, ayan, nagligo na ho kami. Nagbabad na ho kami sa swimming pool dyan. Okay naman po, chill-chill lang kami. Mga ka-JT. At ayan po, AA lang. Siyempre, sinasamantala lang po namin dyan yung ano. Pero napakasarap po dyan, mga ka-JT. Sobrang sarap po dyan sa Lobo na yan. Hindi ko akalain na meron pa palang ano dyan sa kabila ng Laiya. Meron pa palang diretso Lobo dyan na maraming beaches. Pero sa may Monte Maria po, alam ko naman po maraming beach doon. Habang nagpapahinga ho kami dyan, nagre-relax, ako yung nagpapainit ng likod dyan nung pagkatapos ko po magbabad dyan. At after po namin magbabad dyan, mga ka-JT, nagbihis na po ako at nag-prepare na po ako para pag-alis namin ay naka-ready na po ako. At ang balak po namin ay pumunta pa po kami ng Monte Maria, mga ka-JT. Doon po kami mag-i-stay para dalhin din si Manang. Hindi ko po alam kung anong mga baryo yun. Basta dumaan po kami ng bayan ng Lobo. Tapos yung tabing kalsada at yun, pag-uwi po namin, mga ka-JT, dumaan na kami sa express. Ayan, inilipat ko lang po yung cellphone ko para tumabi ho doon sa dalawang magkapatid. Ayan po yung umuwi, anak ni Manang Mele, kapatid ni Brother Eric. At ayan, nagkwentuhan lang po kami dyan, mga ka-JT, habang nagkakape yung isa, habang nagpapalamig yung isa. Ako naman po ay panay ang floating ko dyan, mga ka-JT. Masarap po mag-relax dyan, sobrang sarap po ng relax namin dyan. Siyempre, bonding namin mga kababata ko, na kaibigan ko, na close family pa. At ayun po, mga ka-JT, hindi ko alam kung magkano yung bayad nila dyan, pero masarap mag-relax. Kaya lang medyo malayo pa yung beach na ano, malalakadin mo lang. Pero hindi naman po ganun kaalat. Ang sarap naman pong bumabad, lalo dyan sa ano, hindi rin umaklorin. Basta occupy nyo lahat yan, isang ano yan. Parang private pool sa atin, sa amin sa Pansol, parang isang resort ang ano nyo. Kaya lang dyan may beach. Hindi ko lang po alam kung magkano. Tapos tatlong room, higaan pa na parang kubo-kubo na may electric fan, tapos maraming table. At ayun, tapos may renta yung video at may renta rin din yung ano, yung gasol pag gagamit kayo. At habang nandyan nakapagpapahinga ho kami at may nagluluto sa amin dyan, tapos chill-chill lang po yung iba. Puyat pa, ako hindi ako puyat dyan, maaga talaga ako natulog dyan mga ka-JT dahil alam ko naman po na maliligo at takot na po ako magpuyat. Dati po sanay ako magpuyat kahit walang tulugan mga ka-JT. At ayun po mga ka-JT, after po namin dyan ay pupunta ho kami ng Monte Maria. See you on my next vlog mga ka-JT. Maraming maraming salamat po sa nanonood at nagpa-follow sa akin. Follow nyo pa po ako. Maraming salamat po.